Mga kapatid, magandang umaga. Lapit sa 24 tayo ngayon sa July. Ayan, nakatali kami ng payaw, kapatid. Ayan ang payaw, oh. Nakatali kami ngayong araw na to. Ayan, bira-bira sila mga kapatid, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Ayan, nakakuha siya. Tingnan natin yan.
Iwan. Iyan. Release.
Ayan.
Release.
Pirit, kapatid, pirit. Ayun. Ayan, oh. Wow. Kuha siya. Si Charlie, si Dodong Charlie. Ayan, nakakuha siya pirit. Ayan, medyo malaki na, oh. Ayun. Ayan, oh. Ayan ang nakuha niya. Apat, apat. Ayan. Ayan, dito rin isa, oh. Isa. Sama namin. Ayun. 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 Wow. Ayan, oh. Pirit. Ayan ang mga ilagay niya sa panyera. Ayan.
Ito po muna yung kapatner. Gwapo gwapo yan mga kapatner. Kaya mi ani payawan.
Ayan, oh. Meron din pansawan. Ayan.
Kilawin tula.
Wala ko siniro ng mga kapatner. Gwapo kayo mga kapatner.
Ayan. Tula daw, tula.
Kapatner, tingin ka kapatner.
Kuha siya ng isda. Tula daw siya.
Yo.
Ayan, oh. Tula daw yung kusinero namin. Ayan, kapatid. Kinuha niya yung isda.
Kilaw.
Yan, kilaw daw, kilaw. Tula.
Oh.
Ayan pa isa. Yan, inubos niya lahat. Kinuha niya lahat yung nakuha nila.
Uy, muntik nang malaglag kapatner.
Ayan, dito rin. Nakakuha din siya. Yan, tingnan natin yan. Pirit din. Ayan, oh. Yan. Wow. Tula kami ngayon, kapatid. Tula. Ayan, oh. Ala, dami na pala siya nakuha.
Ayun, marami na pala siya nakuha, oh. Oo. Ayan. Oh, yellow pin, kapatid, yellow pin. Ayan. Ang dami na siya nakuha pala, yellow pin, oh.
Hindi na mga
Ayan, oh. Pag malaki na yan, kapatid, yan, magiging tuna na yan siya. Barilis. Ayan.
Wala talaga
Ayan, nakakuha na rin siya. Ulit. Kapatid. Ayan. Birada na siya, birada na. Birada na siya, oh. Tingnan natin sa ilalim ng dagat. Yung isda. Sana yon. Ayun, umiikot-ikot. Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, saka na. Ayan, nasa itaas na, kapatid. Yan, wow. Oo. Ah, grabe, kuha niya, oh. Yan. Dito kami ngayon sa laot, kapatid. Nakatali na rin kami ng payaw. Ayan, oh. Medyo masama pa rin ang panahon. Dulot ng bagyong Karina, kapatid. Kahapon, kapatid, grabe. Ang lakas. Ang lakas ng hangin. Malaking alon. Malakas din ang ulan, kapatid. Ayan, yung kasama ko, oh. Nangingisda, nandun sila sa ano. Eh, dulo ng bangka namin. Ayan. Ayun yung isa. Birada na rin siya, oh. Ayan. Birada rin siya. Ayun ang payaw, oh, kapatid. Ayan ang payaw. Ayan. Nakatali kami. Ayan, birada na siya. Abot na. Ayun. Ayun. Ayun na. Ayun na. Itaas mo. Ayan. Oh. Wow. Okay.
Bago ako talaga isip.
Ayan. Ayan yung buong paligid, kapatid. Ayan na.
Maliwalas na.
Ayan, dulo ng bangka namin. Ayan, mga kasama ko may isda. Ayun. Ayan. Paikot tayo hanggang sa likuran. Yung isa, oh, nakakuha na rin siya. Ayun. Ayan. Pinalo niya. Ayun. Ayan ang pilot house namin.
Abot payaw ah.
Yan ang pilot house.
Yung mga sagkuha na sa ba? Kilo.
Ganyan ang pagkuha ng pirit kapatid, oh. Hinihila-hila yung nylon natin hanggang sa ibabaw. Ayun, kinainan na siya. Ayan. Ayan, kinainan na siya kapatid. Ng pirit. Ayun. Sa wakas, makaulam na rin kami. Kahapon, wala kaming ulam. Malakas ang hangin. Ulan, at saka alon, malaki. Dulot ang Bagyong Carina. Ayun, lumipat kami ng ibang payaw. Ayun. Nakakuha na rin kami sa wakas ng isda, pirit. Kaulam na rin kami ngayon. Ayun. Lala. Ayun o, buhay pa. Ayan. Okay.
Oh. Makita mo yan, hindi pa yung nakakapit na.
Ayan o.
Hindi nakakapit, nakakapit yan,
Birada na naman siya, mga kapatid. Ayun. Uy. Sampay. Ayan. Nakabitaw yung ano, isda. Ayan, nakabitaw yung isda kapatid. Ayan, di nakuha.
Yaga eh.
Nasablay yung ano niya. Paso. Ayan. Ayan si Dodong Charlie. Kinainan na rin siya oh. Ayan. Kinainan na rin siya. Ayun, medyo malaki-laki yata yan. Ayan, pabalik na naman ang ano, tagdo. Ayun. Naghihilaan silang dalawa. Yung isda at saka si Dodong Charlie, naghihilaan sila.
Mga pitaking.
Ayan oh.
Oy.
Ala, wow. Yan. Yan ang ginagamit niya na pain kapatid oh.
Meron ka.
Yan yung isda. Yan pain ginagamit niya oh. Yung may taga. Yun oh. Yan, kulay orange.
Sige, eh, lagi.
Yun. Yung mga nahuli niya oh. Yan. Pilot house namin.
Medyo okay-okay na siguro itong panahon natin ngayon kapatid. Eh, parang sumisinag na yata ang paligid natin.
Mga kapatner,
Ayan.
ako nakubay. Yaki. Isda.
Ayan ang paligid. Medyo may ulap-ulap din konti.
Nakasapol ng video eh.
Pero may hangin pa rin kapatid.
Puro na ulo.
Medyo malon-alon pa rin siya. Pero yung araw natin, eh nakikita na natin yung araw natin sa wakas. Ayan. Ayun, yung isa nakakuha na naman.
Gano'n to?
Ayun. Ayan, nakakuha na naman siya oh.
Gano'n naman yun. Eh mga kapatner, oh, tignan niyo mga kapatner, isda.
Ayun. Nakakuha na naman siya, isda pirit.
Ayan oh.
Pinalo. Ayan, pinalo niya.
Lang mga kapatner, dili lang. Uy, uy.
Ayan. Ayan.
Tira ni
Ang isda ang kasama ko.
mga kapatner.
Kumuha sila ng isda para makaulam kami kapatid. Eh, 3 araw na kami. Labigar. Yung pangalawang araw namin kahapon, naabutan kami ng bagyong Karina. Nakatali kami ng payaw kahapon. Medyo humihina yung alon kaninang umaga. Ayan ito, lumilipat kami ng payaw. Nakabante kami ng 10 miles. Galing doon sa tinalian namin kahapon. Ayun ngayon, tumitira na naman. Pero medyo may kahinaan na siya yung panahon natin. Ayan oh, may oh, unos-unos na naman kapatid oh. Ayan oh, hangin yan kapatid. Yan. Yan, makita niyo ang ulap na yan oh, hangin yan. Ayan oh. Hangin yan siya. Ayan. Okay kapatid. Mamamaalam na naman si Rans Vlogs sa inyo, aking mga viewers, aking mga subscribers. Paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin, mga kapatid, sa panonood nyo sa aking mga video, aking pangingisda. Ang buhay ko po ay isang mangingisda lamang po, mga kapatid, dito sa laot. Meron pang 115 miles ang target namin kapatid bago kami makarating doon.
115 miles pa, kapatid, malayo pa. Ayan. Ito lang muna ipakita ko sa inyo ngayon. Nakatali kami ng payaw, nanguha kami ng isdang pirit na maulam namin. Ayan. Magandang tanghali, mga kapatid. Ako'y mamaalam. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at walang sawang suporta sa akin. Like, share, and subscribe, mga kapatid. Bye-bye po. Maraming salamat po.